Hindi mo nito arena.
Pag pinakawala pa.
Ito talaga.
Hindi ko inangat kasi.
Malalim pa talaga.
Lalim yan.
Yan yung lalim. Ito lang yung ganyan.
Ah, hindi pa.
Ito, babad ka niyan.
Ipasok na sa butas. Yes. Play tayo ha.
Sumabit eh. Sumabit pa dito sa pan.
Sabi?
Sumabit oh.
Eh, eh, dito natin. Okay.
Kasi, sino yung pabangoy?
Ayun, ano. Wala ko nga sis.
Tang ina puta, iniiwan-iwanan eh.
Laki ako!
Ikaw na!
Ang ina nito. Nag-vlog kami dito eh.
Ay, no, nasama na oh.
Malalim, ya?
Ang kulit ng gilid pala.
Lumabas, lumabas sa ano ko. Lumabas sa paa ko.
Hmm?
Ano?
Ay, no.
Di ba?
Hmm, laki oh. Ang laki oh.
Kaya talaga talaga ng dalawa eh.
Papabag ko lang ako sis.
Malalim pala yun. Malalim yan.
Lebo.
Uy, ito ito. Di,
Muna ba kami bibidyoan mo, naliligo kami muna.
kasi nakuha tayo, hindi na maano.
<laughs> Okay na yun niya, ito. Naka-live pa naman. Tang.
Pag dito na ano dito sa kabila. Oh, di! Nick! Kasi makalula ko. Kagandahan dito, hindi ka ano.
Manuulan mo. Kaya kailangan mo mag...
Eto, serious na.
Bun, di mo, di mo na ako ano.
Nakawala yung dalawa eh. Hindi mo ba dinukot sa butas?
Alam ko nung pa ako pinasok eh.
Ayun guys, oh, laki oh.
Yung video.
Laki, laki.
Ayan, isang piraso.
Sa pan.
<laughs> Doon tayo banda. Ayan o. <laughs> Hindi maabot ang lalim.
Tage, pagos tayo, ge. Ge. Pagos tayo, ang ge. Umabaw na.
Ako naman pag ano, dito ka nang gano'n.
Kaya alam ko.
Kita. Sabihin. Pag lumiit ang konti ko, ito na yan.
Yung mo rin. Malakas na rin. Hindi, umulan. Bumuhos na ano. Umulan na guys. Maambon.
Ay, may tagapayong.
Ay, doon tayo mga order eh. Marami.
Posi Angge.
Doon tayo.
Pogi talaga.
Tayo, may hito dyan.
Ari, tinapan mo sa paa mo kuya Boy.
Oo, ganun kuya.
Ah, oo.
Sansad natin pag ganun.
Yan guys. Huwag kami ilog guys.
Hindi ako makaan.
Napakalakas ng ilog.
Sagad yung paso agad.
Kaya alalay ka lang dyan. Ang lakas ng ano, hindi ko mahahatak.
Naka-stop ako na.
Kung pupunta ron.
Ay, taga-bugo.
Pwede na.
Taga-bugo ka. Sino ba ito isa?
Live ba yan gago?
Tinig niya yung isa timba na huli na. Lalim kasi, puto.
Lagpas tao no. Yan pala. Pag nakita ko talaga dyan, Francis,
Yan.
hindi nga ako lumalangoy eh.
Meron na yan,
Si Minard.
Sana meron. Ayun, meron. Meron na. <laughs> Hatakin natin mapunta ron.
Wow, wow.
Ang mayroon, meron yung marami sa butas eh.
Gagong dami. Uy.
Hindi ko lang maabot.
Alaan! Wow.
Ano na?
Sabay muna ano bro.
Gago ako mo. Wala akong mga pa. Wala akong mga pagago.
Eh, meron pa. Lang.
Wala akong mga pa kahit sa gago.
Ilan, Raylan?
Ang pang
Hindi mo sa rin.
Pag pinakawala pa.
Hmm.
Lakas ka talaga.
Hindi ko inangat kasi. Pag maabugin dyan.
Yan. Simula lang namin, oh.
Dito tayo na. Parang malalim.
Ano naman bro?
Pag bumabaw ito mamaya.